Hello guys, dito kami sa, ayan o, nag-aantay kami ng, dito kami sa, ayan o, hi! Hi! <laughs> Oo. Napagod na kami guys sa, ha?
Dalawa, dalawa yung nagpapakain.
Napagod na kami guys sa kakaano, kaya dito, an antay kami.
Ba, mahal ang sahod dyan sa mga driver na yan.
Yeah?
Per oras yan.
Yung?
Yung bayad.
Yan guys, oh. Napagod na kami sa kakaantay guys ng isda. Eh, wala naman kaming nahuli. Ay, naka. Ganito na lang kami guys, yan. Naupo kami dito sa tabi ng aquarium. Nag-aantay ng isda. Ayan, oh. Ang tagal naman dumating. Parang ano na kami dito eh, yung naupo lang kami sa kanto. <laughs> No, naupo lang kami guys sa kanto, nag-aantay kami ng isda. Oh, ayun oh. Bakit ang tagal magpakita?
Ah, ayan yung umiikot, maliit wala. Baka panibagong ikot na na pa, pasahero na.
Dito kami guys. Yan. Aquarium yan. Tagal na magpakita ng mga best friend ko.
Maliit mo lang tingnan pero malaki yan. Nakakaupo nga tao.
Oo ah.
Yan oh, malaki oh.
Yan. Ayun. Ayun. Ayun oh, yun pinakamalaki guys. Matanda na yan eh. Yan, matanda yan.
Hindi na pwedeng kakainin yan. Matanda na yan.
Pinag nakunan ko lang ng video yan dati. Matanda na yan. Ganit na yung ano niya.
Maku makunat na yan pag kinain.
Nagantay kami guys ng ano. May namingwit kami ng isda dito pero hindi man, wala kaming dalang pamingwit. Hello! Come here. Come to mama.
Yan yung may bayad, yung bumababa sila.
May bayad yan. Mahal, di ba yung may nag-anto ka doon sa entrance? Hi! Hi! Ayun. Bayad yan. Ay, naka. Nag-aantay kami guys. Wala naman kaming huli. Akala ko sumakay na iba na pala.
Hi!
Ah, papakain sila. Kaya pala maraming taktakbuhan. Binibigyan sila ng pagkain na yan, oh.
Kabayan? Kabayan? Ano sa kabayan yan? Tawagin mo. Kabayan? Nag-ano ka dito?
Oh.
Masakit ata to.
Ha?
May bali yung buntot. Ito malaki dali. Ay! Ito po, ito po. Dali lang po. Oy, ano to? Ito pa, may ano yan. Ay!
Wala na.
Ayan, nag-report ka raw kasi umalis na tuloy. Oo.
<laughs> May ano siya, kabayan. May ano siya, may bali.
Ayan, ayan siya, oh.
Yan o, kabayan o.
Bumabalik-balik siya.
Kinakain ng maliliit na isda.
Gagalit siya, nagsumbong ka daw tuloy. Ayan, oh.
Oy! Sinusubukan na kitang tulungan ha. Huwag kang magalit sa akin. I try to help you, the dog. Hi! Oh, di ba? Kinakain kasi kabayan ng ano, nagtatago siya dito, kinakain ng maliliit yung... Hi! Oh, di ba?
Ayan.
Ah, friend daw kami. Tuloy yung pinakamalaki.
Malaki pala siya sa...
Hi! Ay! Chik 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 chik! <laughs> Ang kulit eh, ano? Oh, yun oh, nagtatago. Yan oh, kabayan. Tingnan mo kabayan oh. Yung buntot niya. Ang laki. May ano siya, yung parang bukol, tapos kinakagat ng maliliit.
Pag nahuli ka sa dagat, sigaw, tapos na.
Yung mga ganyan ba, pag nilapitan siya, kinakagat yung bukol niya. Sabi ko nga dito, hilutin niya eh.
Tatago siya kanina pa yan eh.
Bakit yung mga pagi, kabayan, pagi, di ba yung mga malalaki, bakit na iba, may mga sugat siya, ano, na hampas?
Ay, normal yan. Hayaan mo sila.
Hoy, ano lang ha? Hoy, wag mo kagatin yan. Yan o, yan o.
Nagpapakain sila pa yung ano. Pag may nag-request na papakain.
Kainin nila.
Oh.
Nagtatago lang yan kay...
Oo, nagtatago siya dyan. Kaya nga nagchichicken sila para ano eh. Hello! Hi!
Ay. Hello.
Ang laki. Tuloy, yung pinakamalaki kanina, matanda na, ano ko na yan dati. Videoan ko na yan. Angkay!
Dumami sila dito.
<laughs> Ang cute!
Ay!
Yay!
Ayan na sila, dami na sila.
Ay, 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 wag yan. Ay, cute, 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 cute.
Ay, ayan tayo, ang dami sila, oh.
Ay! <laughs>
Ay, sisigang ko kayo, ala, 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 dami, oh.
Ay, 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 ay.
Ayan, sa, ang dami nila na, isigang natin, oh. <laughs> Kamatisan. Ay, ang ganda, oh. Dahil kamatisan natin, oh.
Ang cute!
Ay, cute, cute pa kayo. Kamatisan ko lang naman kayo.
Ang cute! Oy, wag yun! Wag yun yung kaibigan niyo!
Uy, huwag yan. Uy.
Uy!
Inaaway nila. Oh, ayan, pinalibutan na.
Kinuyog na.
<laughs> Tago na, ikaw na, tago.
Oy, ay, ay, grabe! Oy, ay, ay! Oy, ay, ang laki, ang laki! Ay, Annabelle!
Kinukuyog.
Annabelle!
Ay, ay, ay.
Ang cute!
Nagtago na yung isa, kinukuyog siya eh. Ano dali?
Oy! Hoy, ha? Wag niyo, ginagalit niyo ako.
Oo, oh, ano yan yan eh.
Hoy, wag niyo!
Inaano na nga. Kinuyog tuloy siya. Siksik ka na dyan, day. Alis kayo, alis.
Ay! <laughs> Alis!
Parang aso lang.
Hindi mo ba alam na binabantayan namin yan? <laughs> Tragis.